Kumusta naman kayo mga kapatay gutom? So nandito tayo sa Jollibee ngayon guys. Sa Jollibee tayo guys. Yan ang ating mga foods. Tapos meron na namang panibagong bago ang Jollibee ngayon guys. Ito yung ano, di ba? Ang ating ano. Ayan, may bago na naman ang Jollibee guys.
Bago na nga.
Kitang-kita nyo naman. Yung mga french fries, ang ating chicken ng Jollibee. No? So yun na nga. Ilalaglag ang french fries guys. Kaya, daming french fries on the side. Naku, nalaglag ang mga french fries namin guys. So yun na nga guys, magpapatuloy tayo sa ating pag-vlog. Ang sarap guys. So loaded ang ating foodang. Ang ating foodang ngayon ay loaded. Nalalaglag yung mga fries. So nalalaglag yung mga fries namin guys dun sa ano. Ang sarap. Yan ang bago ngayon. Yan ngayon ang bago ng Jollibee guys. O, diba? May french fries yung manok. Yan. Lagay natin ang mga fries. Mga fries guys. Ah, ang yumminess. Grabe. Ang sarap guys. Mm. Bida ang saya talaga sa Jollibee. Bida ang saya. Ang sarap. Mm. Sausaw natin yung ating french fries sa ating gravy, no? Mm. Ang sarap, guys. Ito na naman yung ating Jolly Hotdog, guys. So, nakita niyo yung Jolly Hotdog, di ba? Oh. Lagyan natin ng fries sa ibabaw ng ating Jolly Hotdog. Ayan, guys. Di ba? Jolly Hotdog. So, bidang-bida talaga ang saya dito.
May mekos-mekos ba na naman sila?
Mekos-mekos to, guys. Ang sarap, guys. Grabe. Oh, di ba yung Jolly Hotdog? Oh, saan ka pa? Saan ka pa? Yung Jolly Hotdog, may french fries, saan ka pa? Oh. Saan ka pa, guys? Oh, di ba? Ayan, oh, hotdog, oh. Ang laki ng hotdog, guys. Paborito nyo ba ang mga hotdog? Makakain na tayo, guys. Lumalamig na yung ating manok. Ha?
So, ito ang ating mga drinks guys, yung Sprite. Tapos meron tayong ganyan. So, minom muna tayo ng Sprite. Pag kumakain tayo sa Jollibee guys, dyan sa paper, ano natin inaano, yung drinks guys. Hindi tayo dun sa plastic guys. Do kaya dun sa iniinuman nila. Kasi ang dami nang umiinom dun guys. Hindi namin alam kung nahugasan man na maayos.
Wala ko sa boss.
Yung mga bulilit dito. Ayan yung bulilit oh. Huli ka balbon. <laughs> So, babu guys. Salamat na muna ako.